Ooh yeah, ooh yeah, yeah, yeah. The words of God came true when from a distant land He chose a messenger to bring all people to the true church, yeah. Though trials came along the way, he kept his trust in God that this work would be victorious. Let's celebrate and praise our God above, for he blesses and loves the Church of Christ. Let's all be happy in our victory, the victory of the Church of Christ. It stood the test of time. Now the church has reached glorious heights. From one and to millions.
Dito po sa distrito ng Pagadian City, Zamboanga del Sur, ang amin pong isinagawang pagdiriwang bilang paggunita sa ika-110 anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo. At ito po ay nagdulot ng lalong kasiglahan sa mga kapatid sa aming distrito. At kami po ay patuloy na nangangako na aming itataguyod ang masiglang paglilingkod at pakikipagkaisa sa lahat ng aktibidad na inilulunsad ng pamamahala.
Ang naging bahagi po namin ay isa po kami sa mga sumayaw sa isinagawang aktibidad ngayon na INC Concert.
Sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos ay naitaguyod at matagumpay po na nailunsad namin ang INC Concert 110. Ito po ay sinasampalatayanan namin na hindi lang po ito nakapagdulot sa amin ng ibayong kasiglahan, kundi inspirasyon para mas lalo pa po naming pagtalagahan ang pagdadala ng aming tungkulin. Pinapangako po namin sa Diyos at sa pamamahala, patuloy po kaming makikipagkaisa sa lahat ng gawain sa loob ng Iglesia.